Tingnan natin, baka may mahi-mahi. Ano kaya ito? Dali, mga master. Oh. Mahi-mahi na babae. Tumboy pala. Yan, mga master, oh. Ganun lang pagpatay, mga master. Lumod na lumod. Yan, mga master, oh. Lumod na lumod. Lumod na lumod. Yan, mga master. Ganito lang ang paggamit ng kiwit-kiwit, mga master. Slow-slow lang. Tapos ganito nyo lang, oh. Kagandahan dito, yung malalaki talaga nakain. Bihirang-bihira ang kain dito na maliliit. Halos malalaki ang nakain dito sa kiwit-kiwit. Baka bunjingan ito.
PM nyo lang ako, mga master, kung gusto nyo yung ganitong pain. Payment first tayo, mga master. Skipjack na malaki. Ah. Laki, mga master. Oh, ang laki. Kagandahan dito sa pain na ito, mga master, halos malalaki talaga nakain. Ang laki. Yan, mga master. Pag binili nyo to, may ano na, may pasuklot na, libre. Kung all set gusto nyo, yung may pulo na na, pwede. Ang laki, mga master.